Hello, good evening mga kababayan. Gusto ko pong pag-usapan natin yung ilang mga senador natin na <clears throat> gumagawa ng ingay. Mga nagkakailang senador to eh. Pero unahin na po natin, ladies first. Unahin na natin si Madam Risa Hontiveros, yung isang aspirant sa 2028. Kaya ba gumagawa ng ingay? Ngayon, hindi po maganda ang kanyang sinabi. Ako mismo, hindi ko po nagustuhan dahil ako po ay Bongbong supporter. Eh, dati namang halata, dating alam nating lahat na itong si Madam Risa Hontiveros ay anti-Marcos. Di ba? Noon nga <clears throat> sa SONA eh, first SONA, hindi ito pumalakpak. Ngayon, ilang beses na siyang gumagawa ng ingay kasi parang nagpapasikat. Dahil nga, pag ikaw ay nag-aambisyon na makaupo sa Malacanang, kailangan mong mag-ingay. <clears throat> Isang formula yan. Mag-ingay, mag-ingay. Yung isang natatandaan ko na ingay niya ay yung pagpunta niya sa Taiwan at nakipagchika doon sa presidente ng Taiwan <clears throat> at ilang mga top officials. At ito'y kanyang personal initiative. Ah. Wala siyang hiningian ng, hindi siya nagpaalam kahit kanino. Na parang ano, di ba? Hindi maganda. Kasi tingnan mo, para siyang nagmukhang presidente. Well, sa totoo lang, wala. At saka isa pa, bawal nga tayo makipag-usap sa Taiwan as a political purpose dahil nga nirerespeto natin yung One China policy. Pero yung pagpunta niya doon, ano ba ibig sabihin niya noon? <clears throat> Parang nagpapapansin yata sa Amerika. Oh. Tapos, itong pag-ingay niya, Tungkol dun sa balak nilang <clears throat> proposal na ilapit itong problema sa panghaharas ng China dalhin sa UN General Assembly. Wala naman pong masama na tayo ay magpakita ng malasakit sa problema ng bansa. Pero, gaya na nga ng sabi ng mga tinitingala nating mga eksperto sa politika, na parang hindi na kailangan kasi napanalunan na nga natin yung sa UNCLOS, yung sa arbitration. 'Di ba napanalo na UN yun eh. So, bakit pa? Yung una yun ang sagot. Ang kailangan na lang gawin, dahil mayroon na tayong armas kumbaga, isang dokumento na kahit hindi nirerespeto ng China, eh nirerespeto ng buong mundo. <clears throat> Ay, maliban na lang sa mga kaibigan ni China, siguro. Ngayon, ang isang mali doon sa ginawa niya pati, eh, hindi niya trabaho yun. Kasi di ba, trabaho yun ng executive department. Samantalang siya ay nasa kabilang branch, legislative, na dapat walang pakialaman. <clears throat> Sinabihan na nga siya ni Bongbong Marcos na kahit na maganda yung pagkakalinyada ng salita, eh, ganon din yung bottom line na kulang na lang sabihin na trabaho ko yan, hindi sa'yo. <clears throat> At kung ano-ano pang mga pag-iingay, di ba? At saka napansin natin, lahat na lang na ginagawa ni PBBM ay sa tingin niya puro mali. Parang wala siyang nakitang mabuting ginawa. At kung may mabuti mang ginawa na naniniwala naman siya na yun ay mabuti, hindi siya nag-iingay. Hindi man lang ma-appreciate or purihin man lang yung Pangulo. Mag-iingay siya kapag nakita niyang mali yung ginagawa ng Pangulo. Pero yun eh, mali sa paningin niya. Kagaya na lang nitong latest na puna na naman niya sa ating Pangulo na yung ginagawang solusyon ni PBBM sa problema sa presyo ng mga bilihin, lalo na ng bigas, ay yung paglalagay ng price ceiling. Price ceiling ha, ceiling, not selling. Magkaiba yun.
Bakit yung iba? Yung ceiling, ginagawang selling para tuloy nagbebenta. Ang ceiling po ay yung kisame. Ibig sabihin, doon yun hangganan. Hindi na pwedeng lumagpas pa. So, yung price ceiling po na itinatatag ni Pangulo, yun po ay para may assurance, masiguro na walang lalagpas, walang magtataas ng presyo na mas mataas doon sa itinakda ng gobyerno. Na para sa iba, sa ibang mga observant, lalo na sa mga pro-BBM, eh yun ay tama. Sa unang tingin, tama. Sana. Pero may magiging mga kaakibat yan na problema. Kagaya na lang nung sabi nung isang political expert din, na ito daw ay magdudulot ng gulo. Or naaawa siya doon sa mga negosyante dahil malulugi. <clears throat> Samantalang itong price ceiling na ito ay pabor sa mga consumers, lalo na sa mga mahihirap. Totoo naman po yun na mayroong problema on the side of the businessmen na dahil sa pagtatakda ng uniform na presyo, mag-uumpisa sa tomorrow, September 5. Maraming nagrereklamo kasi ng mga negosyante na mga rice dealers and retailers na malulugi sila dahil nung binili nila yung bigas, mahal yung presyo. Tapos ipapabenta ng sa mababang presyo, malulugi nga naman. But wait, teka muna. Kailan ba <clears throat> biglang tumaas yung presyo ng bigas? Kailan? About just 1 week ago, yung biglang tumaas na umabot ng halos 60 yung pinakamaganda o baka mas mataas pa.
Kailan tumaas? Kailan lang? Excuse me, mga negosyante. Hindi kaya yung ibinibenta ninyo sa ngayon ay old stock ninyo? Matagal nyo nang binili na nabili nyo pa nung mura pa. Kaya, actually, mas tumubo nga kayo but because of this sudden increase in the prices na just about one week lang, one week ago, na ngayon nga nilunasan na ng Pangulo. Nilalagyan na ng price ceiling. Pero kanina, gusto kong bumili ng 5 kilo, eh nung nakita ko na ganun pa rin ang presyo, ay sabi ko, teka, sabi ko, bakit hindi pa yan bumababa? Inanunsyo na nung Pangulo na ibaba na. Yung dating binibili ko dati na 42, hanggang ngayon 55 pa rin. Last time nung bumili ako, 59. Sabi nung nagtitinda, baka anya sa Metro Manila lang yung pagbaba ng presyo. Baka daw sa Manila lang. Hello? Manong Bongbong, totoo ba na sa Manila lang ang pagbaba ng presyo ng bigas? Dahil sa pagkakaintindi ko, dapat yun nationwide. Bakit kailangang Metro Manila lang? Well, ito po yung sabi nung binilhan ko. Kasi hanggang ngayon, ganun pa rin yung presyo, yung mataas. Ngayon, balikan natin itong mga retailers, mga dealers. Sabi nung isa, hindi na lang daw siya magtitinda ng bigas. Eh di wag. Di wag ka magtinda. Pag hindi kayo nagtinda, kadiwa na lang ang magtitinda niyan. Gobyerno na lang, in NFA. Gobyerno, buti nga yan kung hindi na kayo magtinda ng bigas. Masyado kayo, ang bilis-bilis nyo kasing magpataas ng presyo. Kahit na old stock ang tinda ninyo, pepresyohan, makarinig lang kayo ng shortage-shortage eh, na nagpanic buying na yung mga tao, pinresyohan na ninyo ng plus 10 pesos. Pwede ba? Sino niloko nyo? Para, sinong kwentuhan ninyo yan? Yung ganitong utak? Ang tinitinda ninyo sa ngayon, old stock. Alam naman natin yan, ang mga negosyante, pag bumili, <clears throat> bultuhan.
Nag-i-stock kayo, lalo pa ganyan na volatile ang presyohan ng bigas. At alam ninyo yan na may kartel-kartel na nagbibigay ng problema sa pricing. Di ba? Kaya huwag ninyo sabihin na malulugi kayo. In just one week, kumita na kayo ng super laki na ang kinita ninyo. Ayaw nyo man lang gusto nyo, puro kayo ano eh. Gustong-gusto ninyo na makarinig ng mga issue na nakakapagpataranta. Sa totoo lang, ang tinitinda ninyo ay old stock. Kaya wag kayong OA. <clears throat> Kaya hindi ako bumili lang ako 1 kilo. Sabi ko, hindi muna ako bibili ng marami. Iaantayin ko na bumaba ang presyo. Aba, sayang naman. 10 pesos. Kaya pwede ba? Yung isang political expert na yon, kampi siya sa negosyante. Negosyante rin kasi siya. Well, nandoon na tayo. Ang negosyante kailangan tumubo. Pero ang hindi po ninyo nakita, sir, ay yung mga negosyante rin na nagho-hoard. Kaya na lang yung mga nahuli, mga ni-raid. Di ba hoarding? Hindi lang po mga big time cartels ang nagho-hoard. Pati mga small retailers, ganun din. Dahil alam nila, ya, ganyan ang kalakaran eh. Kaya pwede ba? Maging ano naman tayo, maging considerate tayo sa lahat tayo gustong guminhawa. Kay businessman, kay consumer. Ay, excuse me, maraming negosyante po na kung tumubo 100%. Pwede ba? Kaya ngayon mayaman kayo eh. Kaya yung bigas na yan, dapat talaga gobyerno na talaga ang direktang nagbibenta niyan. Wala na, alisin yung mga retailer, mga abusado. Yung mga retailer na mga dealer na yung mga kartel-kartel na yan, wala na dapat yan. Dapat gobyerno na ang magbenta. Basic needs. Kagaya ng kuryente. Ba't ang tagal niya na makuha ng gobyerno? Tapos itong, nakalimutan ko na tuloy si Risa. Itong si Risa na pasikat, palibhasa, nag-aambisyon ka na tumakbong pangulo. Kaya ingay ka ng ingay at tinitira mo ng tinitira lagi si PBBM. Nainggit ka kasi si BBM nakaupo na. Ikaw malabo. At talagang hindi ka mananalo. Huwag na kayo mag-ambisyon.
Hindi na makakabalik ang may ano yan na may touch of leftist. Pwede ba? Halata naman na hindi bagay maging pangulo eh. Wala namang ano eh. Ang mga neurons niya ni pilay. Tapos sinabihan mo si PBBM na tamad. Who are you to say that? Wala kang respeto. Wala kang respeto sa kapwa mo, public servant. Lalo pa na mas mataas sa iyo ang posisyon. Magkaiba kayo ng departamento. Bakit ka nakikialam sa trabaho ng Pangulo? Pakialaman mo yung trabaho mo, Risa Hontiveros. Ilang bills na ba ang naipasa mo na naging batas? Wala ka ngang naipapasa tapos mag-focus ka sa trabaho mo, madam. Huwag sa trabaho ng Pangulo, sa trabaho ng iba. Dahil nakakalimutan mo na na may trabaho ka pala, sarili mo. Masyado kang ano eh, bastos ka. Bastos ka sa Pangulo. Ako kung ako Pangulo, putulan ko ng dila. Di ba mga kababayan, sino dito sa mga nagbu-view sa akin ang tagahanga ni Risa Hontiveros? <laughs> Paano siya eh? Masyadong paano, kung magsalita siya parang maarte masyado. Parang si Leni Robredo din noon, pamillennial. Tanda na, pamillennial pa. Masyadong OA magsalita. Akala mo yung teenager na nakakaunang regla pala. Ikaw, Risa Hontiveros, you focus on your own job. Huwag mong pakialaman ang trabaho ng Pangulo. Wala kang karapatan na magpuna. Dahil ikaw, ang trabaho mo, kapuna-puna. Ituloy mo na lang yung pagkuna mo tungkol sa West Philippine Sea. Di ba mga kababayan? O, yun lang po. Nakakabwisit lang kasi itong masyadong assuming. Palibasa, assumptionista ba yan? Assuming. Okay. Marami pa tayong pag-uusapang mga senador, pero ito hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood at abangan ninyo ang susunod nating sisitahin. Okay? Hasta la vista, baby.